Good morning everyone. Today is Monday. And ayan, nandito po tayo sa isang lugar dito sa Bicol pa rin. May pupuntahan po tayo na uh, isang nangangailangan daw po ng tulong. Uh, may nag-refer po sa amin and uh, ngayon po ay may kasama kami, so pupuntahan po namin. And uh, syempre titingnan natin ano ba yung pwede nating itulong para sa kanila. So mga bago pa lang po sa ating YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. Sama po natin yung ating uh, scouter. Wow, scouter. Ayan po yung aming guide, si ate. Tapos Brother Paas. At saka si Kaprom the Vlog. Then si Kuya. Nakita lang yan namin dito. Ito ang daan. Ay! Dulas. Ay!
Po.
Ako po si Rhoda. Rhoda Mix Vlog po ang aking YouTube channel. Sa aking pong Facebook, Rhoda rin po. Nanonood po kayo ng YouTube?
Ay, wala man kami ng ano.
Wala, wala may cellphone.
Ay, cellphone wala.
Wala kayong cellphone.
Sira.
Sira man ang cellphone.
Sino pong kasama nyo dito sa bahay?
Kami lang dalawa.
Wala po kayong anak?
Mayroon po kaming anak. Ito lang ang ano dito.
Ay, anak mo po siya.
Oh.
Taga saan po talaga kayo?
Dati po kami, andun kami sa ano, sa Mambulo.
Mambolo. Tapos,
Pinapaalis naman, pinapalis na kami doon. Alis naman. Hanap naman kami ng nai-star.
ano po kayo dito? Tauhan? Tauhan kayo dito?
O tao.
Or pinatira lang? Pinatira lang?
Pinatira lang kami dito.
Ay, ibig sabihin wala po kayong sahod dito.
Wala.
Basta libre lang tira.
O, li- libre lang kami mag-ano dito.
Tanim-tanim.
Pagtanim-tanim.
Kaya wala nga di kami na ano kung saan kami maka anong matitirikan ng bahay namin na ano.
Ano pong hanap buhay nyo?
Ito lang, tatanim-tanim.
Matagal man pong pakinabangan yan. Ang kamoteng kahoy, ibibenta nyo po yan pag nagkalaman.
Minsan binibinta, minsan ano mina, yung pangkonsumo na namin.
Ayan na po yung kinakain nyo.
Yung kinakain yan ang kinakain. Pag nakakakuha kami, bibili ng bigas.
Ano pong niluluto nyo?
Yan yung awan yan, yung patola yata yan. Ano, sinaing.
Kumain na po kayong tanghalian. Ah, bigas.
Oo.
Ay, ngayon pa lang po kayo nagsasaing.
Oo, nakakakuha pa lang ng pagkain.
Ganon.
Wala. Pag walang bigas, yung ano, kamote, kamuting kahoy.
Alam, alam ko po ang ulam nila, patola na may miswa.
Yan, may miswa.
Sardinas. Masardinas. Masarap po ito at ito po yung mabangong patola. Ito oh. Tapos may sardinas.
Ini doon sa kabila.
Ang kagandahan lang po dito sa kanila, ang gulay ay libre na.
Yan po, libre na ang gulay.
Oo, masipag lang magtanim.
Basta sige man lang ang tanim namin.
Yun talaga ang kagandahan.
Kapag hindi man kami nagtanim, ay walang talagang makakain.
Diyan lang po talaga kayo umaasa.
Oo, talagang dyan lang kami umaasa sa aming pananim.
May kinabubuhay. Mm-hmm. Dami po nilang tanim oh. Paligid ng kanilang bahay, talagang punong-puno ng pananim. Masipag silang magtanim.
Pagkatapos naman nito, baka palisin na naman kami dito ng ano, yung may-ari.
May-ari po. Bakit po?
Ay, pag kakailangan nila yung ano, alis na naman.
Saan naman po kayo lilipat?
Ma hahanap na naman ng lilipatan.
Ay, ibig sabihin talagang palipat-lipat po kayo.
Oo, lipat-lipat. Anda, dati andun kami, pinaalis kami nung may-ari.
Grabe. Pag kailangan na nila ng lupa, papalisin na naman kayo, hanap na naman po kayo.
Oo, hanap na naman kami.
Grabe ano.
Kaya mahirap pa.
Mahirap ano, walang sariling
Yung asa yung asawa ko naman, yung ano yan, taga Mindanao niyan.
taga Mindanao.
Mm-hmm.
Ay. Saan po sa Mindanao yung asawa mo?
Davao.
Davao. Oh, kabayan ni Kuya Bal, taga Davao.
Oh, Kuya Bal.
Hmm?
Nakita ko na nga ayan dyan. Punta dyan.
Nakita niyo na.
Nay, ano pong kinukuha niyong ano, gulay?
Ngayon, hindi ako nag-harvest kasi kahapon po nang-harvest yung gulay ko.
Hmm.
Ano,
Ngayon, binakal, binili ng bigas.
Ah.
pambili-bili namin ng araw-araw na pangailangan.
Ibinili mo ng bigas yung ipinagbentahan mo.
Hmm.
Yung kamuti ko. Umpisa lamang, umpisa pa lang kaming naggagarden.
Two, two hundred pesos.
Eh, mahal po ang bigas ngayon.
Oo nga.
fifty-eight isang kilo.
Hindi pa maganda.
Hindi pa. Kaya nga kahit matanda na kami, nagsisikap kami magtanim para yung kakainin namin hindi na bibilhin. Ng bigas.
Kaya po, mm.
Ang mahal-mahal ng bigas.
Opo, sobrang mahal po talaga ng bigas ngayon.
Minsan nga nakabili ako fifty-nine.
sixty-two, mayroon pong sixty-two.
Oo. Ang fifty-nine, medyo maganda-ganda na rin.
Okay naman na po. Pwede na pong kainin kahit gulay ang ano, ulam.
Oo. Eh, kasi sa katulad sa amin na may mga edad na namimili na rin kami ng bigas kasi kung minsan makakabili kayong marang may amoy.
Opo.
Saka masama man ang resulta.
Mm.
Minsan na uh, trouble yung sikmura ko. Kaya tinitiis na lang namin kahit mahal. Basta meron.
Ang ano lang po, kahit mahal yung bigas, kahit walang ulam, makakain mo.
Meron. Oo.
Opo.
Oo nga.
Kahit tuyo lang or yung gulay lang, sawsaw mo sa toyo na may kalamansi, ay
Gulay. Oo.
Ngayon nga,
solved na.
Ay, ganun nga.
alauna na.
Ay, hindi pa po sila nakain mga kalingap, alauna na. Ayan, may dala po kaming tinapay, oh.
Ay, oo, may tinapay silang dala.
Kain na po, tay. Alam ko pagod si tatay galing sa pagtatanim siguro or nagbungkal-bungkal.
Naglilinis siya doon oh, sa unahan.
Ah, naglilinis.
Yung isa, nagpapalinis nga yung may-ari niya.
Magmerienda ka po muna o tinapay.
Ano po?
Mm.
Siguro po ay sawa ka na sa kamuting kahoy.
Ayun nga na naman yata yung ano niya mo, tatanghalian, nagamot na yung ano,
<laughs> Hindi pa nga na. Ako?
Sarap oh.
Lane po.
Si tatay, anong pangalan mo tatay?
Manuel.
Tatay Manuel. Ilang taon ka na po?
pa, pa fifty-nine.
fifty-nine. Bata pa si tatay.
Wala na po. May project kami dyan, mga katindig.
Tay, kain ka na muna nito oh.
Nagkape na yan siya.
Mm, tinapay po.
Nagkape ko na.
Pinako ng kabila mo.
Ano?
Si nanay, ano pong pangalan mo, nay?
Len. Pero ang totoo kong pangalan, Ferlinda.
Perlinda.
Ganda na higaan ni tatay, oh.
Ilang taon na po kayo ditong nakatira?
Mga two years siguro o three.
Oo, ay, sobrang lamig.
Saan po kayo galing na lugar?
Parang may yelo.
Doon, doon yung bahay doon na tinitira nila amin.
Mm.
Yung, ang Mindanao ako.
Taga Mindanao ka po. Saan po sa Mindanao?
Lopez.
Kung yung may-ari ng ano na ito.
Ano, dati sa Surigao, tapos meron din kaming mga ano doon sa Davao. Yun, pag ganun-ganon lang.
Ang mga kamag-anak mo po nasa Mindanao.
Nasa Davao, oo, sa Davao, nasa Surigao.
Ilang taon ka na po hindi nakakauwi sa Davao?
ten years? fifteen na siguro.
fifteen years.
fifteen years na.
Tagal na, no?
Maria lang buwa.
Grabe, ano? Mga kapatid mo po nasa Davao din.
Nasa Davao. Itong anak kong isa, yung panganay ko, kararating lang nung September galing Davao.
Hmm.
Sa Bisaya di ay.
Pinapunta. Hmm.
Bisaya siya.
Ay, kuya, wa Bisaya di ay kada. Nay.
Kabal, kabalo man lagi ka magbisaya.
Davao.
Ay, dagang kong kay ba. Dawag, dagan akong kay ba ang sulti.
Oh?
Hmm. Bisaya.
Bisag asa ka mo adto.
Mao ka. Nakaabot ka Davao.
Dili lang Davao, Luzon, Visayas, Mindanao.
Ama, oh.
Yan.
Lagi.
Turuan nyo rin po akong magbisaya para hindi ako maibenta.
<laughs>
At
Salita ng Surigao, alam mo din.
Kay ba ako mag-Ilonggo, Kapampangan, Ilocano.
Surigao.
Adi ko kay Boan. Ay,
Surigao nun.
Surigao nun.
Muslim man na ba? Minuslim man na.
Dili.
Ano sa may sulti ana?
Jaon.
Ah, parang ano,
Waya,
Nay,
parang
waya.
maraming nanonood taga Bisaya.
waray.
I-shoutout mo po sila, oh. Baka po nanonood yung mga kamag-anak mo.
Ija, ija, oo, oo.
Kumus?
Hello mga taga Surigao del Sur. Ito na ako. Makikita nyo. Davao, kamag-anak ko dyan.
Artista na.
Dito na kami, artista na kami sa bukid.
Sarap magpahinga dito.
Dito kami sa aming bukid.
<laughs>
Sa Nayon. Sa aming kubo.
Si buti pa si Tatang kahit ganun may ano, may
Andito sila, bisita namin.
Malay nyo po, may nanonood na taga sa inyo, mga kamag-anak nyo, makita kayo, di ba?
power. Eh, tay, paano daw ng gulong mo, tay?
Mga artista na po sila, oh.
Hawak daw ng gulong mo.
<laughs>
Parang ang ganda.
Tatay.
Ang katay.
Pumunta po kami dito para bumili ng kamuting kahoy.
Ano to? Ito ba yung dahon pala eh?
Nagbebenta po kayong kamuting kahoy?
Hindi pa man harvest time ngayon sa kamote.
Ha? Dahon
Ay, hindi pa
Baka
pala eh, oh.
pala.
maliliit pa ang laman.
Ano pong pwede naming bilihin dyan?
May ang ganda.
Kamote lang. Kaya lang ewan ko kung magka kamote pa siya.
Ay, kamote lang pala.
Sinala, iluluto pala yung patola. Paborito ko yung patola.
Oo.
Ito na lang ang bibili natin, oh, kamuting kahoy, oh.
Bibili ko sana, yung pala ay.
<laughs>
Ako gusto ko patola. Paborito ko yan eh.
Brother Paas daw po bibili ng patola. Pag dito nanggagaling, mas mahal kasi yan ay fresh na fresh.
Oo.
Diba?
Hindi, mura lang yan dito.
Mura lang yan.
Ay, mura lang daw pala. Huwag mong sabihin mura, tay. Kasi mayaman man yan si Brother Paas. Mayaman yan. Kaya huwag mo sasabihin mura. Daming pera yan.
Saba diha.
<laughs>
<laughs> Sa Badia. Kabalo lagi siya magbisaya.
Oh. Hindi pa ako marunong. Huwag niyo, huwag niyo akong bisayain. Baka may benta ako dito. Si Brother Paas lang po yung marunong. Alam niyo po ba mga kalingap, merong ano dito, oh, yung, yung, uh, anong tawag nga po dito?
Sarap humiga dito.
Pukyutan, pukyutan.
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 Kaso walang honey.
Hoy, may mother, ano yan?
Wala.
Baka dating ka niyan.
Ay.
Tawa eh.
Hindi man yan, wala man yan tao.
Ang buklat pa lang.
Pero merong ano, may ina pa, ina ka.
Meron pa nga. Oh, ayun oh.
Saan akit niyan, tay?
Hindi man yan ang kaka, ng ano.
Pero kami,
Hindi pa yan, hindi pa yan, maano
Saan umakyat?
Wala, baka mangagat.
pa sila, hindi pa sila pwedeng lumipad.
alas otso na brother.
Ay, ganon?
Ma- mahina pa sila pag mga ganyan.
Dito ako matutulog kung ako pupunta rito. Ayoko dito, malamig dito.
Ayan po, oh. Nakukuha ito sa bundok ay.
Taas ako.
Sarap sana kung mayroong pulot. Maganda yan sa ano, sa lungs.
Kinakain daw yan.
Oo,
Ito?
Oh, ayan.
kinakain niya. Yung ano niya, yung, yung baby niya.
Ito, ito, itong uod niya, kinakain yan. Masarap daw yan eh.
Oh?
Mo lang kayo.
Doon.
Yan, binigay man yan sa akin yung mga ano niya,
I-try mo daw? Try mo daw?
Masarap.
kana, binigay lang
Ganyan na lang po.
Sige daw, subukan mo daw.
Ganyan na lang kinakain?
binigay lang yan sa akin.
Yung ganito, oh.
Oo daw.
Hindi na po niluluto.
Pwedeng lutuin pag marami, kaya lang may an ina.
Pero mas masarap daw yan, ganyan na mismo.
Oo, yung sariwa siya.
Maganda ako dito.
Sige daw, sige daw, Nay.
O, sige daw po.
Vitamins daw yan.
Ito, ito. Kinakain yan.
Sige daw po, pitas daw kung konti.
Ito.
Di ba ka nalog?
Masarap.
Anong lasa po? Matamis?
Hindi, malinamnam siya kasi ang mga kinakain ito eh, puro man prutas.
Dito masarap kumain. Ano ginagawa niyo?
O, susubukan ko.
Sige daw po.
Hmm.
Oh, may tao, may tao.
May tao, baka makagat ka ha. Oh, try mo pag
Kakagat.
Si nanay, si nanay.
Ito, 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 ito. Si, ikaw na, ikaw na. Try mo.
Ikaw daw, nay.
mm.
Ito, oh. Ay, naggagatas siya, may
Yan, yan.
May gat.
gatas.
May tao.
Sige daw, nay.
Ay, ano?
Tara. Tikman natin.
Nakain niya, masarap yan.
Ganyan lang.
Sige daw.
Ah, para siyang may gatas.
Oh, yung
May gat.
Sinisip-sip.
Oh, may gatas.
gatas lang ito.
Ano siya, mga, ma'am?
Ah, ito. Oh.
Walang,
Subukan din natin.
Mm.
Mm.
Parang ito yung tao.
kung ang nagpakabit ng
Mm.
Sinisip-sip
Uod siya.
kuryente.
lang pala. May gatas po pala siya.
Mm, gatas niya.
Brother.
Hmm.
Mm.
Ano?
Ba, masarap.
Mm.
Mas, mas.
Solar.
Parang gata. Pero may tao.
Yun nga nga yun ang nga kinakain.
Brother Pas, parang narinig ko sa radyo.
Si Brother Paas po. At tanungin mo po. Narinig ka na daw niya sa radyo.
Basta, parang narinig kita sa radyo.
Ay, oo, dati yung kay Val, brother pa. Lagi, wag ko lagi ko din, may mabalik kami.
Daghan na yung mga harvest.
Ambot. Kung anong pinag-uusapan po nila. Ano daw yon?
Pagbalik daw po.
Sabi ko, babalik kami, babalik.
Ba, ingon ko, mo, balik
Babalik daw siya at ma...
Ay, sorry.
siya pagdaghan na ko ma-harvest diri sa ako garden para
Pag mga isang jeep na po, papakyawin na po yun ni Brother Paas.
ah,
Hindi ah, pang-ulam lang yun sa akin.
Ima-market na niya.
oo. Pwede man.
Tsaka, alam mo, pag mga Bisaya, madali magkaintindihan yan. Kay kasabot man siya, kasabot man ko. Nag, di, di ba, tay?
Oh, mao. Oo. Di,
Hindi man siya Bisaya.
Sabot po ka?
dili man na
Di man siya
Ay,
Bisaya, di man siya kabalo.
marunong.
ay,
Ay.
Di man siya makaintindi.
kuyawa, oy. Ay, hindi ba?
Di siya makasabot, di siya.
<laughs> Daw.
Ang ibig sabihin ng sabot, intindi.
Sabot.
Akala niya ano yung sabot.
Makasabot, nakaintindi, nakaunawa.
Naunawa.
Mm-mm.
Dili ko kasabot.
Kuan man god.
Ikaw,
Ina, yung sinaing niyo po. Hindi pa sila kumain.
Ay, mga busog pa kasi kami, nagsaing na lang ako dahil pag sumarap ang trabaho ko, pag
Kain man kami ng ano, kamuting kahoy.
Kamuting kahoy daw.
magutom kami, kain na lang.
Ah, yan yung tira nyo sa kamut at pagkain nyo.
alam mo, yan ang masarap po, igigisa mo sa patola, lalagyan ng
Kamuting.
Ito nga, oh, magka-partner sila.
miswa, oh. Oo.
Yan. At saka ito.
Oo.
Dalaman niya nung anak ko.
Kamuting kahoy daw po ang kanilang tinanghalian.
Ah, may natutulog sa itaas?
Sila, doon po sila natutulog.
Yung binata.
Baka nakaabala kami.
Hindi ah.
Hindi po.
Maga, maganda, salamat nga kami, napunta kayo dito.
Tatay daw po ay may compose. Okay, okay.
Sige daw tayo, baka matuklasan yan.
Sige daw, sige daw, sige daw.
Kantahin mo, maganda yun.
Nagko-compose ka pala tayo ng kanta?
Pag ano nga ni, sabi ko pag nag-ano, pabibili ko ang ano, ang kanta ko.
Pag gusto lang niya.
Ay, sige daw, tay.
Ginaw daw, sample, sample.
Sampulan mo daw kami, tay. Malay mo mabili ang iyong, ano, yung iyong
Yung compost mo, yung compost.
Umayos ka, ganunin mo yung sombrero mo.
kanta.
Para
Magaling po pala si tatay mag-compose.
Ready na tayo, ha?
lakasan mong kanta mo para marinig nila.
Pugusa jud kay dili mo to.
Ay, ko yan man lang yan.
Kantahan na.
Kaunti man lang yan.
Ah, sige, sige.
Oo.
Sang hating gabi ng kalimutan, may nakita ko natanawan.
Huwag kang umiyak ha.
Di ko siya makilala sa kalayuan, kaya ang ginawa ko'y nilapitan. Nilapitan ko siya ay natutulog.
Hmm.
Nakahimlay pa siya sa bago niyang iro. Liwanag ng buwan nagsilbing kumo, kaya ang puso ko ay kumiro.
<laughs>
Lahat na ano, lahat na pananim ano man,
Kaya lang, negat, ah, positive lang si nanay sa buhay.
Kasi nasa isip ko, kahit mahirap tayo, basta healthy lang.
inaano man nila, binibigyan ko man sila, di, di naman ako madamot.
So, ibig sabihin tayo, uh, nalulungkot kayo kaya
Masaya na ako at saka alam ko naman na hindi kami pababayaan ni Lord.
Kaya sabi ko, may panahon din na magkakaano din niya ako,
Mm.
Ano lang, tiwala lang.
magkakabahay din ako, sabi ko na maigi din.
Tiwala sa sarili. Una-una, tiwala sa Diyos.
tayo akin ang may sandali hindi naka-record.
Ang lahat, pagkatiwala mo lang sa Kanya, dahil kung sarili lang
Iulit ko ulit para ano. Kaya muna sandali.
Alin po?
natin, wala man talaga tayong magagawa.
Mamaya.
Kaya yung problema natin, kahirapan, ipanalangin na lang, ipanalangin natin talaga yun sa Diyos para tayo makasurvive.
Kaya, kaya, kaya sabi ko nga ay, sabi ko, pinapanalangin na lang
Dahil kung sarili lang natin kakayahan, wala talaga, wala tayong magagawa.
Kaya ito po yung ano para sa pambili niyo ulam.
Kahit anong gawin natin, isip ka ng isip. Sabi pa nila, isip ka ng isip, wala ka mang isip. Dahil hindi man binibigay sa iyo yung,
bigas na lang.
Sayang, wala kaming dalang bigas. Di ba namin alam na
ano ba tawag sa Tagalog yung wisdom?
Katalinuhan?
Yo, yun. Kung hindi man ibigay ni Lord sa iyo
Talino. Oh.
Kaya minsan talaga,
yun, wala ka man tayong magagawa.
Tama ba po ako mga wisdom?
talaga na, minsan nga ni, ilang beses na ako, sabi ko, magpakamatay na lang kaya.
Ayan. Opo, tama yan. Naghukay ka na ng kamuti, ah.
Ay, grabe violet po, ano?
Ay, hindi siya.
uy, grabe ka, hindi ka.
Dilaw ang laman.
Puti siya.
Dilaw.
Ay,
Grabe ka, hindi ka
Kuhaan
pula-pula pala.
nagpaalam.
mo na guming ano, kamuti
Basta ka na lang naghukay.
Hindi
dyan.
May, may amaambon pa, oh.
Naguhukay doon, oh.
Kuha ka ng ano, na, na makadala sila ng ano, ng kamuti.
Kinuha ko lang yan.
Wag na po.
Wala pa nga kami na ibibigay sa inyo eh.
Wag po.
Hindi.
Kaya nyo sa susunod din.
Nay, hindi kami masyado magtatagal.
Oh, sige.
Dumalaw lang po kami at uh, binisita namin kayo kasi may nagsabi sa amin na mabait daw kayo.
No? And nakikita naman po talaga namin na napakabait nyo kasi nag-iisip pa kayo kung ano yung pwede nyong ibigay sa amin, kung anong pwedeng ihain sa amin, ano.
Ibigay.
Oo nga.
Grabe sila, nag-iisip sila kung anong pwedeng ihain.
Kas- kasi,
So, may dumadalaw.
masaya man din kaming dinalaw kami.
Hindi kami masyadong magtatagal. Ah,
Salamat din namin kami at nakarating kayo.
kami na lang po yung magbibigay sa inyo.
Ano?
Ayan. Kasi po, hindi naman po ano, namin, ah, kami po ay mga charity vlogger. Kilala niyo po si Kuya Bal.
Ah, opo. Dala na namin.
Kami po ay mga kasama ni Kuya Bal.
Nana.
Wala po kaming dalang bigas ngayon, so bibigyan ko na lang po kayo ng pambili ng bigas.
Ah,
Yan. Ito po.
no, marami pong salamat. Naku, maraming salamat po.
Pasensya na po ha, sa tulong na meron.
Okay, malaking bagay po ito sa amin. Malaking tulong po ito sa amin. Kaya, sana pagbalik nyo dito, marami na akong halaman, marami na akong tanim.
Okay lang po yan.
Mapapasaya ko man din kayo.
<laughs> Ay, wala po. Wala. Huwag niyo pong isipin yung ano, ah, kung ano yung maibibigay niyo para sa amin. Ah, ang nasa puso po talaga namin ay matulungan kayo. Ano po?
Yeah, marami pong salamat. Salamat talaga na napasyalan nyo kami dito.
Welcome po. Welcome po. Tay, pasensya na po sa konting tulong na napaabot namin ha.
Ay, iyo po. Mm-hmm. Walang ano yan.
At ah, wag na pong isipin ang problema. Yun po ay ah, lilipas lang. No? Patuloy lang po tayo sa ano.
Kami may, pina, may pinagpatayo kami ng ano, na may
Patuloy lang po tayo sa buhay.
Yung problema kasi yung bahay namin.
may pinagpatayo kami ng ano, ng bahay namin talagang mariray na tirahan, pinagsikapan
Pinaghirapan namin talaga yun. Para pag sakaling matanda na kami na
Mm.
wala talaga.
hindi na namin kaya, may matibo, may matibay kaming tahanan. E kaso nung naitayo na, na ganyan tinitira nila ni Flor, sinisingil na kami na wala naman pa kaming pera. Ang usapan namin, pag nakaipon na kami, babayaran namin yung area yun.
Sila na.
Ngayon, ginigipit kami, gusto kaming paalisin na, ipabunot daw yung bahay namin pag hindi mabayaran. Sabi ko, bahala na, sabi ko nga, bahala na si Lord kung saan kami kukuha ng ibayad sa lote na yan, sabi ko. Kasi yung bahay na yun, yun talaga pinaghirapan namin dalawa yun. Yung perang ginasta namin, puro pinaghirapan namin yun. Nabuo lang yung bahay na yan.
Halos pwede na. Nakakuha lang ng
Umulan na po. Ayan, inabot kami ng ulan dito sa gitna ng kabukiran.
Pabubunot lang sa amin pag hindi kami makabayad.
Ayan po. Oh, grabe. Ang lakas ng ulan. Kanina naman ay okay naman yung ano, panahon. Pero ngayon, ayan, lakas ng ulan po, mga kalingap. Alis na po kami.
Okay, bye-bye!
Bye!
Ang ilaw nyo gasira.
Maraming salamat.
Hindi, meron kaming solar.
Welcome po. Uh, nauwi na po kami mga kalingap at uh, nadalhan natin ng konting tulong and ang dami nilang binigay na gulay sa amin. Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Bye bye po. God bless us all.